Tayo po ay gumawa ng banana cue. Ayan, ako po ay nakabili ng saging, halagang 30 pesos. So, ayan, at kami na may asukal dyan. Eh di, gawin nating banana cue, mga loves. <laughs> Na-scam mo. <laughs> Ayun, oh. Scammer. Ayan, oh. Sabi nung aking partner, ano daw, ba't magbibenta daw ba kami ng banana cue? At ang dami kong niluluto. Ay di syempre naman, bibigyan dun sa kabila. Alangan naman kami lang tanggap ng tanggap. Oh, ayun. Gwapo na da. Gwapo ka ba? Ate. <laughs> Ay, yan mga loves. Oh. Habang ako dito ay pawisan na ang lahat sa pag hahalo nitong banana cue ko at ano, may mga order sa akin mga loves. 100 tuhog daw. Paano to? Baka 10 <laughs> tuhog na to. Mag-aabono pa ako tawan-tawa ay oh. Grabe ay. Oh. Ayan mga loves. Paano daw ba magluto ng banana cue? Sabi ko madali lang yan. Sulbot mo lang yung asukal doon sa kumukulong mantika. O ayan, at magtutunaw na yan. Ay banana cue na yan mamaya laang.
Pangkalma ng
Puro tama daw. Reject daw yung aking ano mga loves, yung aking banana cue. Kasi tingnan nyo daw oh. Puro daw ano. Hindi nga at mukha ngang masarap oh, tingnan nyo. Ah, sarap na sarap nito mga loves. Tikim na. Tusok na ng ano, oh, tingnan nyo. Tusok na ng tinidor diyan sa ano. Sa aking niluto. Tsak masasiyahan kayo. Ang sarap niyan. Oh, ito pa oh. Ayan. Nirereklamo niya. Dadalawa lang daw naman kami. Eh, ang dami. Kung di ko pa alam, tuwang-tuwa. Sabi pa nga, ilagay mo na sa pinggan. <laughs> Sabi. Ako naman, pag may lulutuin, mga loves, pag ako'y may lulutuin, pag linggo ay masipag ako. Kasi, siyempre, lulutuin na nga, itatamarin ka pa. Yung ibang ang hahanapin pa ang lulutuin eh. Oh. Ay, kami na may lulutuin na eh. Kaya ako'y luto ng luto. Oh, mga loves, kanina, nakapagluto ako ng bihon na may, ano, mayroong puso ng saging. Sabi nga ni nanay ay, pwede pala yun. Sabi ko, oo man. Oh, nakain man din nila at dinalhan ko sila dun. Nakapagluto na rin ako ng ginisang sinigang na isda. Nakapaggawa na ako ng palitaw. O, para kami magtitinda mga loves. Diyos ko po. Ay meriendahan hanggang mamayang gabi yun. O, ayan, tapos nakapagsaing na rin ako. Yung nagdadali-dali at ako'y pinatatawag ni nanay at ako daw maghimay ng malunggay. O siya, sige na nga mga loves, bye-bye na.